Eto guys, nagbabalik si Boy Angas, si Go. Ito, panoorin natin yung kanyang video. Ayan.
Di ba hindi? Sa gobyerno. Ano, ay hindi kalsada to, ay ano to? Ano to, hindi kalsada to? Tumigil ka muna, kausap kita eh.
Huwag na ako kayo makipagtalo, sir.
Imbis na makipag-usap ka na maigi, patitikitan kita. Ano, sige. Ano tawag dito? Sabi mo, hindi to kalsada. Sige, ano po to? Ikaw magsabi sa kalye. Anong synonym ng kalye? Kalsada.
Ayun guys, napanood natin. Ano ba kasing pinagtatalunan nila dyan? Ba't di niya nalang tikitan kung titikitan niya? Wala bang helmet? Nakatsinelas? Naka-short? Ba't di niya nalang tikitan? Ang dami pang satsat. At saka, kung ako lang, ayan, nasa looban naman yan, oh. Hindi naman yan highway. Tsaka mukhang hindi naman magmumulto si kuya o mamamasyal. Siguro dyan lang sa kanila yan, sa loob ng barangay nila, paikot-ikot, mayroon lang pinuntahan. Tsaka yung approach niya sa tao, eh, yung pagsasalita, pananalita nito ni Go. Ang pangit pakinggan eh, akala mo, ano eh, makapangyarihan na tao. Sana wag naman ganyan. Pero pag mayaman yung kaharap niya, paupo-upo lang yung upo-upo, sir, sir, ganyan. Kung kaya lang niya yung mga katulad sa atin eh, ganyan. Pero ako, kahit mahirap ako, di ako papatalo sa gago. Astagfirullah.